We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Woohoo!
Magandang magandang gabi sa iyo, Ate Maru, at ating mga tagapakinig. Nasa Nobyembre na tayo, halos tapos na ang buwan, Nobyembre 30, kay bilis lumipas ng mga panahon.
Yeah. Mm-hmm.
Kamusta ka po?
Talagang, yeah, napakabuti ng ating Panginoon, ang kanyang provision, ang daily strength na ibinibigay niya. Alam mo naman tayo, meron tayong kuminsan mga physical <laughs> needs. But God has been so good. Praise God.
Amen. Bahagi ng pagtanda talaga, aminin na natin.
<laughs>
Ano,
Oo. <laughs>
ngayon dito sa Estados Unidos, panahon na ng fall. Ang tawag sa Tagalog ay taglagas. Tapos na tayo sa, ang summer, ayan ang tag-init.
Taglagas.
Ang winter, yan ang taglamig. Yang spring, yan ang tagsibol.
Mm-hmm.
Tayo ngayon na nasa taglagas. At any rate, ang mahalaga ngayon ay magkakasama tayo, ate.
<laughs>
At meron tayong very special guest ngayon.
Yes. Mm-mm. Siguro yung kanyang family name ay palagi ninyo nadidinig at piniplay ang kanyang mga compositions. Siya po ay married to ay papuri singer-composer Mr. Res Valdez, Latupang Ligaw. <laughs> And then, yung married sila for 42 years na, Dave. And then they were blessed with three children, two boys, Jonah and Joshua, and one girl, Micah. And they're blessed with three grandchildren, isang twins, and another one coming this December, next month. Mm-hmm. So graduated nursing in 1979, worked as a nurse for 42 years, 11 years in the Philippines, and then nagpunta dito sa US. He was working as a nurse. She was working as a nurse for 31 years. Wow. And pinakalas niya is the famous Kaiser Permanente. She retired last April 2022. So let's welcome po sa ating program si Fritzi Valdez.
Fritzi Valdez, praise the Lord.
Yuhu!
Well,
Magandang gabi sa iyo, Ate Fritzi.
magandang gabi din, Dr. Dave. And
Tiga sa...
<laughs>
Yeah,
and Yeah, magandang gabi, Maring Maru. At magandang gabi sa lahat ng mga nakikinig o nanonood sa ating programa.
Uh-huh. Mm-mm. Yes. Correct.
Tiga saan po kayo sa Pilipinas?
Sa Nueva Ecija.
Aba, anong bahagi po ng Nueva Ecija kayo, ate?
Sa Rizal, Nueva Ecija. I don't know. Is it okay to, tawag nito, yung just call you pastor or doctor?
Just call me Dave.
Whatever.
Just call me Dave. That's fine.
<laughs>
<laughs>
<laughs> At dito po sa Estados Unidos, saan po kayo naroon?
Nandito kami sa Stockton, California.
Wow. Para sa mga tagapakinig natin, ang Southern California, nasa baba ng California, Stockton, gitna yan ng California.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kaya medyo mga 300, 400 miles ang layo sa amin nila Sister Fritzy.
Mm-mm.
At
Oh.
Yes.
natutuwa po kami ni kayo makasama sa ating programa. Salamat po sa inyong pagpapaunlak at ang tagal niyo po palang nurse at kayo po ay tiga Kaiser. Marami kayo na paglingkuran. Purihin ang Panginoon.
Mm-hmm, mm-mm, mm-mm.
Yeah, matagal na kaya hindi na maitago yung edad.
<laughs>
<laughs> Okay lang yun.
<laughs>
Basta may pinagka-edadan. Eh, at tama ba yun, Dave?
Pinagkatandaan. <laughs>
Pinagkatanda.
Pinagkatandaan. <laughs> Yung pagkakaedad, hindi natin mapipigilan yan eh.
<laughs> Longgo.
Pero yung manatili tayong bata sa puso at nagagamit ng Panginoon.
<laughs>
Amen.
Yeah, that's right.
<chuckles>
Kaya kami naman kumare ang tawagan namin kasi si Paring Res was the one of the sponsor ni Coach nung dedication niya. So, ninong siya ni Coach. Anyway, Mari, we would like to know, gusto namin malaman kung paano mo naman nakilala ang Panginoon. You've been working, so paano mo nakilala ang Panginoon? Paano ka nakapunta sa nursing profession?
Well, yun munang first question, kung paano ko nakilala ang Panginoon.
Mm-mm.
Kasi yung nung una kasi akala ko yung pagpunta-punta lang sa church, eh, okay na yon, parang ganun ba.
Mm. Uh-huh. Mm-hmm.
Until yung si Res ay,
Mm-mm.
nung nag-decide siya na umuwi at may plan na pala siya na magpakasal kami, tinanong niya ako kung tumanggap na ako kay Jesus Christ as my Lord and Savior.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Tapos nagulat ako, sabi ko, ano yun? Hindi ko yata alam yun.
<laughs> Mm-hmm.
Nagpupunta ako sa church, nakikinig ng mga salita, nag-active sa mga activities.
Eh, inexplain niya nga sa akin na iba pa rin, iba yung you must be born again, na tanggapin mo si Jesus Christ as your Lord and Savior.
Mm-hmm.
So, right there and then, nag-pray kami, naintindihan ko kung ano yung ibig niyang sabihin.
Mm.
Kasi yung pagkakaroon ng personal relationship with the Lord Jesus Christ, eh kasi akala ko noon okay na, hindi pala.
Mm. Correct.
So that was the start and that was July of 1982.
Mm-hmm. Mm-mm.
Bago kami na ikinasal siya, actually si Res, buti na lang siya na pangasawa ko.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs> Na dahil sa kanya, tumanggap ako kay Jesus Christ as my Lord and
<laughs>
Amen.
Oh.
Savior. So July of 1982, bago kami ikasal ng August.
Oh, wow. That was a long time. And then, alam ko, pero hindi ka nagbibisita sa FEBC. It was only Res at some friends na nagbibisita, nag-share ng kanyang mga songs din. Ano. Oo, and we are so glad na nakasama din siya namin sa Papuri as one of the composers, singers din. So, paano ka, how did you, after that, experience mo sa Panginoon? Paano ka, were you a graduate already ng nursing or you're still studying? Paano nakapunta sa nursing profession?
Yes. Graduate na ako noon at that time.
Mm.
Kasi magkaklase nga kami ni Res sa nursing school.
Mm.
Oh, I see.
Magkaklase kami, <laughs> so tawag nito. Yeah, tapos na ako ng nursing noon. Mag-boyfriend kami nung nag-aaral pa lang kami.
Mm-hmm.
So, and then, parang may konting on and off, on and off na ano.
Mm-hmm, mm-hmm,
And then, nung nagpunta siya ng Saudi Arabia, nagkabalikan kami
mm.
ng magkalayo. Magkalayo kami pero we got back.
Oh.
And so, nung umuwi na siya, ano pala noon, may plan na siya na magpakasal kami.
Uh-huh, mm-hmm.
Pakasalan niya.
Mm-hmm.
So, yeah, that was, yeah.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, I to answer your question, I already was, yeah, graduate na ako ng nursing at that time.
So nag-aaral ka na. Mm-hmm. Mm. So, Maring Fritzi, you were a nurse already, graduate na, no? But as a child of God, kasi sabi mo, nakilala mo ang Panginoon, paano mo na si-share ang pagmamahal ng Panginoon sa mga nakahalubilo mo ng mga pasyente, kasama mo ng mga nurses?
Well, <clears throat> meron yung mga time na meron kaming like patient na parang it's like he's ready to go, yung bang ganon. Ang ginagawa ng mga kasamahan ko sa work, "Ate, ate, halika, pag-pray mo <laughs> yung pasyente," sabi ng family, sabi, tatawagin nila ako.
Mm, mm. <laughs>
That's just one way.
Hmm.
And then, kahit na hindi na nagsasalita yung pasyente, there was one time na alam ko na, sinabi ko dun sa pasyente, alam ko na hindi ka na nakakapagsalita. I know you cannot talk anymore, but I'll hold your hand and I know you can hear me.
Hmm.
Sabi ko, and then nag-pray kami na sabi ko, "I know you cannot talk, but just follow me," na yung ano yung bang na yung prayer ng sinner's prayer na tanggapin niya si Jesus Christ.
Uh-huh.
So, "I am a sinner."
Mhm.
Basta magpi-pray lang kami ng gano'n.
Oo. Mm.
I repent and I surrender my life. Yung bang gano'n na I surrender my life.
Yes, oo.
Ay, alam ko hindi siya nagsasalita.
Sinner's Prayer, oo.
Pero pagkasabi ko, "Naririnig mo ba ako?"
Mhm.
Sometimes, yung i-aano niya, yung bang squeeze niya yung hand ko.
Oh, okey, oo.
Yeah, so naririnig niya ako. Kaya, and then, yeah, and then yung prayer na I accept Lord Jesus Christ as my Lord and Savior. <laughs> Hindi siya nagsasalita, ako lang ang nagsasalita. Pero sabi ko, "If you heard me," sabi ko, "squeeze my hand," and then in-squeeze niya one time yung hand niya.
<laughs> Oh, wow, praise God.
So that was just one instance na ano, and then sometimes naman yung mga coworkers ko na tatawag sila sa akin, may problema, tapos nakakapag-share ako sa kanila.
Mhm. Mhm, mm.
Nakakapag-share ako. Even one time when I dropped off one of my coworkers, nakisabay siya sa akin at i-drop off ko siya sa bahay niya. Bago siya bumaba, nag-share ako sa kanya and then we prayed together. Yeah, mga things na hindi ko in-expect.
Mhm, mm.
Para bang the Holy Spirit is prompting me na ano, i-share mo, i-share mo. <laughs> Parang ganon.
Yes, oo.
It's the Holy Spirit who's prompting me to do it.
Mhm.
Kasi kung minsan andun ba yung, "Ah, kaya ko ba to?" Yung bang ganon? "Ay, makakapagsalita ba ako?"
Mhm.
But it's the Holy Spirit that's working in me.
Hmm, mhm, mm. You were just making yourself available to be used by the Lord, 'no? At saka nakikita nila, eh, sa mga ways mo, pagsasalita mo, the way you would handle your work, nakikita nila ang Panginoon sa iyong buhay. Napakaganda na patotoo yan. So what about your life dito sa Amerika? Could you share a little bit, may experience ka rin ba about being a living witness of Jesus dito sa Amerika?
Ang ano ko lang, nung there was time naman na naging Sunday school teacher ako sa church.
Mhm, mm.
Oh, mga bata ang tinuturuan ko.
Mhm.
Filipino church dito sa Stockton. And so, yeah, nagtuturo ako. And then pagka may ano, siyempre may mga lessons na itinuturo. And then mga bata na pagka they will, yung bang curious, sasabihin nila na, "I love ako ni Jesus," yung ganon, magtatanong sila.
Yeah.
Of course, sasabihin mo.
Mhm, mm, yeah.
And then, yung there was a kid na talagang nagpray at sabi niya, "I want to receive Jesus Christ." Na siyempre, pin-explain mo yon, "I want to receive Jesus Christ as my Lord and Savior."
Oo.
So, ayun, through Sunday school, may mga bata na tumatanggap through dun sa while we study the love of Christ, yung mga lessons sa Bible.
Mm. Uh-huh, mm.
So, yung mga, ano, that's nung Sunday school teacher ako.
Oo.
Long time ago. <laughs>
At kahanga-hanga ko ano, yung buhay ni Sister Fritzi, yung profesyon niya, nagagamit niya para makapagbahagi ng Ebanghelyo.
<laughs> Wow. Hmm.
Isang makukuha kaagad natin sa halimbawa ni Sister Fritzi ay kahit na saang larangan kayo naroroon, mga tagapakinig at mga manonood, hindi ninyo kinakailangan maging mangangaral. Ang mahalaga ay maging bukas kayo sa patnubay ng Espiritu Santo upang kausapin ang mga tao.
Mhm.
Ang nakita ko doon sa isang pasyente ni Sister Fritzi, eh, siyempre hindi na makakaangal yun, ano?
Yeah.
At talagang sinabi niya na tumanggap sa Panginoon.
Oo.
Hindi ba napakaganda nilalagay kayo ng Panginoon sa sitwasyon na kung saan na ibabahagi niyo yung Ebanghelyo at sila ay tumatanggap sa Panginoon. At hindi lang sa profession ni Sister Fritzi, maging sa kanya ministry bilang Sunday school teacher, yung kanyang pupil na yon na naging na-impluwensyahan niya, napakalaking bagay.
Mhm. Yeah.
Kaya kaagad ang nakita ko kay Sister Fritzi, yung kanyang pagiging laan na magpagamit sa Panginoon, sa trabaho, sa church, kahit sa naroroon, nakakapagpala ang inyong buhay, Sister Fritzi.
Correct. Mhm.
At alam kong patuloy pa kayong gagamitin ng Panginoon sa maraming kaparaanan. Hindi lang dito sa bahagi ng California, nasa Stockton sila, kundi sa marami pang lugar na pagpapala po ninyo kami, Sister Fritzi.
Mhm, yeah, that's true. Ang ating Diyos ay invisible, but we make Him visible through our lives. Ano, napakaganda.
Mhm.
At ikaw naman, alam ko, asawa ka ng composer. Ikaw ba kumakanta din? O ano bang paborito mong song ni Res Valdez? <laughs>
Tagumpay man at kabiguan.
<laughs>
At saka yung taus-pusong pasasalamat.
Oh, yes, that song.
Yung song na in-interpret mo.
Oh, I love that song so much.
<clears throat>
Yan yata ang national anthem ko. <laughs> Bakit?
Kayo po ba yung mga awit din po ba, Sister Fritzy?
Palag, yes. Oo, nadidinig ko siya.
Oh, praise the Lord.
Yeah.
Oh, sa choir. <laughs>
<laughs>
Sa choir.
Pero bakit yung ano, tagumpay man at kabiguan? What particular message is there na medyo naging paborito ninyo?
Ang lyrics kasi nung song is ano, tila ba kay daling magpasalamat sa Diyos kung mga pagpapalay lagi nating kung mga pagpapalay lagi na lagi mong natatanggap. Ngunit kung may dusa at kalungkutan, tila ba kay hirap niyang pasalamatan.
Mhm, mm.
Yung gano'n na sabi ko, eh, in a way, may mga pagkakataon na pagka okay ang buhay mo, thank you Lord, thank you Lord.
Mhm.
Pero pagka puro dusa at kalungkutan, parang ang hirap.
Hmm.
Pero yun yung dapat na magbukas sa isip natin na kung minsan yung mga paghihirap, pagdurusa sa buhay, ginagamit ng Panginoon yon para mag-glorify yung name niya. Yung ginagamit tayo through those trials para sa kapurihan ng pangalan niya.
Mhm, mm. Hmm. Yes.
Yung bang mga gano'n na hindi dapat maging mahirap. Ngunit ang pangako niya, ngunit ang hirap naman, ngunit ang pangako niya, ganun.
Mhm, mm. <laughs>
Pagkatapos ng gabi, araw ay darating, luha sa iyong mga matay kanyang papahirin.
Mm, mm.
Paghihirap ng puso'y kanyang papawiin. Ayun, diba?
Mhm. Wow, oo. Isa yan, I think that song ay nasa Papuri 5?
9. 9.
9, Papuri 9.
Papuri 9.
And one of the best compositions ni Res yun. Maganda kasi ano eh, yung personal experience niya mismo, yung mga compositions niya. And then sa mga anak ninyo na tatlo, sino ba ang nakakuha ng musicality ni Paring Res Valdez?
<clears throat> Actually, yung pangalawa, si Josh, ano siya, musically inclined din.
Mm.
He can play violin, saxophone, French horn, piano.
Mm. Oh, wow. Mhm.
At saka there was one time na naging choir director namin siya.
Oh, wow.
Yeah.
Mhm.
Tapos si Micah, She can play piano, she can play guitar, bass, and tapos yung drums, and she sings.
Mm-mm.
She sings really good. And in fact, right now, ano siya, part siya ng praise and worship sa Corona, diyan sa
Mm-mm. Yeah, oo.
malapit sa Riverside, sa North Point Church. Yeah, so she's being used, yeah, by the Lord.
Wow. So, oo, ang music is a very powerful tool in spreading the word of God. Daming nabibless dyan.
Mm.
Nabibless at ginagamit ng Panginoon ang musika. Ayan, si Pastor Dave, ano yan? Kumakanta yan, kasama ko yan sa grupo.
<laughs>
At sa musically inclined ang mga Marcelo. Because si Ate Celia Marcelo is a composer and singer. Junji Marcelo, nadinig mo naman ha? Junji, and then si Dave, nakasama ko yan sa isang grupo, sa Chordsmen. Kaya ang music ay nasa puso namin.
Mhm.
<laughs>
I know.
Apo, kami po ni Ate Maru ay umaawit po kami panahon pa po ng pangalawang digmaang pandaigdig.
<laughs> Hindi na.
At
<laughs>
makikita mo naman eh, no? Nagmana sa mga magulang yung mga bata. At ang maganda, na ipapamana nila yung hindi lang yung talento, kundi yung paglilingkod sa Panginoon.
I know.
Malaking bagay yun eh.
Correct. Mm-mm.
Nakikita kasi ng mga bata sa mga magulang nila ang kahalagahan ng paglilingkod. Mabalik lang ako mabilis doon sa isa sa mga nilikha ng kapatid na Reza. No? Mga kapatid, talagang sa buhay, hindi lahat ay makulay, hindi lahat ay masaya.
Mm-mm.
May mga pagsubok tayo at pagka pinanindigan natin na sinasabi ng salita ng Diyos na siya pinanghahawakan ng kapatid ng Fritzi, na sa lahat ng bagay magpasalamat tayo sa Panginoon sapagkat may layunin siya sa mga pagsubok sa ating buhay.
Correct. Mm. Mm-hmm.
At dumating man ang gabi, tandaan ninyo, darating din ang umaga at laging may pag-asa sa isang Diyos. Nakikita ko kay Sister Fritzi yung kagalakan ng Panginoon na sa kanyang trabaho, sa kanyang pamilya.
Mm. Amen. Yes.
Ngayon ko lang siya nakadao, pero damandama ko yung kagandahan ng Panginoon sa kanyang buhay.
Mm. Mm-mm.
Nakakapagpala po kayo, Sister Fritzi, at alam ko maraming mga tao ang naiimpluwensyahan ninyo ng inyong buhay, ng inyong paglilingkod sa Panginoon.
Amen.
Kahanga-hanga po.
Yeah. At dumadanas si Maring Fritzy ngayon ng isang pagsubok sa kanyang buhay. Kaya siguro, Pastor Dave, can you pray for her because of and we will talk about that for the next program, no? Pag-uusapan natin yung kanyang dinadanas ngayon. And God is working in her life.
Agad tayong dumalangin, mga tagapakinig, mga manonood, mga kapatid saan man kayo naroroon. Hindi lang para sa kapatid na Fritzi, kundi po para sa inyo. Tandaan ninyo na ang Diyos ay may magandang panukala para sa inyong buhay at umasa tayo sa kanyang banal na pagpapagaling at sa kanyang biyaya.
Mm-mm.
Saglit po tayo manalangin.
Amen.
Mahabagin at mapagpala naming Diyos, maraming salamat po sa aming naririnig na magandang patotoo ng aming kapatid na Fritzi. Una po kung paano siya iyong iniligtas.
Yes.
Pangalawa, Panginoon, kung paano siya iyong ginagamit noong siya nasa paghahanap buhay pa bilang isang nurse. Ginamit mo po siya upang may mga maligtas at makakilala sa iyo, hindi lang mga pasyente, kundi mga kasama sa trabaho.
Mm-hmm. Yes.
Sa pamamagitan ng kanilang magandang halimbawa, maging ang kanilang mga anak ay kanilang naimpluwensyahan na maglingkod sa iyo.
Mm.
Ama, sa panahong ito, ikaw po ang siyang umabot sa pangangailangan ng aming kapatid na Fritzi. Nilalang mo po siya ayon sa iyong banal na larawan.
Mm-mm.
Ikaw po ang kanyang manlilikha at ikaw din po ang kanyang manggagamot at tagapagkaloob ng lahat ng kanilang pangangailangan.
Mm-hmm. Amen.
Amin po itinataas, Panginoon, ang kapatid na Fritzi sa iyo. Hipuin mo po siya at bigyan ng patuloy na biyaya at kagalingan. At sino man nakikinig at nanonood sa amin, Panginoon, na may suliranin, maging sa bahaging pisikal, bahaging pinansyal, ano man po ang pangangailangan, O Diyos, abutin mo po sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. At nagtitiwala po kami sa iyong pagkilos, sa iyong pagpapagaling at sa iyong biyaya.
Amen.
Yamang hinihiling namin ito sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus.
Mm.
Siya nawa. Amen.
Amen. Amen. Just a reminder lang po sa ating mga tagapakinig, itong ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. At ganoon din ang mga kaibigan natin sa Mindanao, mga kababayan namin ni Pastor Dave, <laughs> napapakinggan din sa DXKI 1062, Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules, alas 5:30 ng hapon. Wow! Maraming maraming salamat sa ating special guest at babalik siya next week because she has something very special to share with us para tayo ay lumakas at patuloy na mananampalataya sa ating Panginoon. Kaya kami po ay pansamantalang magpapaalam. Ako po si Ate Maru Cepeda Javier.
At Dave Marcelo po, kinakatawan ko na rin ang ating kapatid na Fritzi Valdez na nasa kabilang panig ng ating screen. At maraming maraming salamat po sa ating kapatid na Phil Lagtapon, na siya po ang ating engineer sa control.
Yes.
Tandaan natin, ano man ang ating pagsubok sa buhay, kakayanin natin sapagkat kasama natin ang ating Panginoon. Hanggang sa susunod na Sabado, upang ating marinig ang magandang patotoo ng ating kapatid na Fritzi Valdez. Papasalamat po kami sa inyo at sinasabi natin sa tuwina, pagkasama natin ang Panginoon, we can do it!
We can do it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.